Meme Vice, nagsimula na naman sa pang-aasar kay Kim Chiu. Alam ang ilang kaganapan sa Chinese New Year event sa tahanan ni Kimmy. Grabe, literal na mahaba ang hair. True pala na busy si Paulo that time o that day dahil sa big brand shooting ito. Ngunit pina-adjust ang oras para mapuntahan lang at makaharap sa buong Chiu family. Ano pa ba ang hindi kayang gawin ng isang Paulo Avelino? Ipinagmamalaki na talaga natin siya. Ilan nga sa mga nangyari sa party, masayang sayawan, biyaya ng mga blessings, hindi rin nakalimot ang mga brands ng actress. Ilan nga rito ang Tanduay na bagong endorsement nito. Ayon nga sa mga komento, ewan ko na lang kung hindi pa nag-enjoy mga bisita ni Kimmy. Sana all nabigyan ng money o pera. Grabe sa sobrang yaman, namimigay ng ganong kalaking pera. Napakaswerte ng Glam Team o Team Kimmy. Palaging may biyaya mula sa kanilang boss. May lumabas pa nga na video na binigyan ang ilang staff ng mga branded bag. Ganyan talaga siya. Napaka mapagbigay sa mga taong nakapaligid sa kanya. Pati nga sa mga nakakatrabaho, walang nasasabi sa kanya. Kundi mabait o bait na bait sila rito. Anong masasabi niyo sa panibagong update? Maging kayo ba isang ayon na napakabuti ng kanyang puso? Na kailanman ay hindi naging madamot at napakahumble nito sa kabila ng kanyang nararating sa buhay.